Hello mga mare. So ayun, nabalitaan ko nga na merong bagong bukas na cafe dito sa Rizal, Nueva Ecija. Malapit lang dito sa um, munisipyo. Kung galing ka ng munisipyo, gawing left side, Caffea Arabica, located at Poblacion Sur. Dahil coffee lover tayo, hindi natin papalagpasin tong araw na to dahil kaka-open lang. Kaya try natin kung ano ang best seller nila. Let's go! B E D Building, second floor. Caffea Arabica. Try ko yung isang caramel macchiato, isang Spanish latte.
Anong size, ma'am? Meron po kaming ah twenty-two ounce at saka sixteen ounce na.
I think sixteen ounce lang. Ah, sa tagal namin hinanap tong ano nyo, pwesto nyo.
Pwesto po.
<laughs> Paikot-ikot kami kanina. Yung Spanish caramel.
Caramel latte, ay caramel po Spanish.
Okay.
Thank you po.
Try natin kung ano ang lasa. Halu-haluin mo yan para mas masarap. Sarap. Ito yung mga menu nila. Hot espresso, ice espresso, ice non-espresso, may fruit tea, iced tea, may frap, may non-espresso base, may pasta, may rice meal, may waffles, may croffles, may snacks din sila. Yan, pwede kayo mag-add-ons. Tayo ngayon sa Caffea Arabica. So, ito si Ma'am, Ma'am She.
Check.
Siya po yung may-ari ng Caffea Arabica. So, ma'am, ano po yung kaibahan nyo sa ibang cafe?
The face, um, siguro ma'am dahil sa D I Y Ramyun. So, before kasi talaga, originally, cafe lang kami. And mga snacks and corn dogs, ganun ma'am. So, naisip ko, why not dagdagan siya ng D I Y Ramyun since nauuso siya. So, parang naging one-stop shop siya. Meron kaming rice meal, meron kaming snacks, and then meron kaming noodles, and at the same time, meron kaming coffee na ino-offer. So, I think yun yung kaibahan namin sa ibang cafe.
So, hindi lang basta cafe, maraming mga mga ano, mga mga foods din sila. Ayan, and snacks. Sa lahat ng mga mare ko na mahilig sa kape, puntahan nyo na ang bagong tayo dito sa Poblacion Sur. Dito yan, dito lang yan sa Cafe, Caffea Arabica. So, ayan. Thank you, ma'am. I-rate ko yung cafe nila. nine over ten. <laughs> So, ako kasi sobrang hilig ko sa coffee. Coffee lover talaga ako. So, hindi ko pinalagpas tong araw na to para matikman ang kanilang Spanish latte. So, ayan. Kita-kits tayo dito every day <laughs> sa mga coffee lover. So, bye!